Guys, good morning. Ito po muli ang inyong ate. Ah, magmumukbang po ako ng papaya. Ito po yung papaya. Ayan guys. Yan lang ang inano ko, uh, binalatan ko kasi baka di ko po kayang ubusin. Ah, mayroon pa po, ayan oh. So guys, magandang umaga sa inyong lahat. At sana po panoorin nyo at di kayo magsasawa sa aking mga video. Bismillah. Mm. Matamis po guys at medyo matigas-tigas pa. Kasi ayaw ko din masyadong ano, yung hinog na hinog. Mas, mas masarap ganito. Kumain po muna ako guys ng kanin. Tapos pagkatapos ko ito papaya. Guys, lagi nyo uh, nakita na naka-offline ako kasi po wala akong data. Maglo-load pa po ako mamaya. Mm. Mm.
Ito guys, binili ko din sa uh, bagong mall. Sa totoo lang po guys, yung mall dito nag, uh, pinatayo sa amin ay napakalaki. At halos lahat ng hanapin mo ay makikita mo dyan. Ito, binili ko ito doon. Papaya po, iba't ibang uri ng papaya mayroon. Lahat ng prutas. Siguro, ang mga mukbang ko ngayon ay prutas na. Kasi yung prutas, at least, maganda sa katawan, pero di po lahat ng prutas ay pwede pala sa mga senior na kagaya ko. Marami palang hindi pwede sa mga senior na prutas. Akala ko yung saging ay maganda sa ano, sa magandang kainin kasi uh, malakas ang kanyang potassium. Pero guys, hindi pala sa mga matatanda. Kasi po, uh, basta hindi daw pwede sa mga matatanda yung saging. At saka yung ano pa, kasi seven fruits yun eh, na hindi dapat daw kainin ng mga may edad na kagaya ko. Yun ang tanda ko, saging, watermelon, yung maliliit na kwan, orange, ano ba yan? Yung sunkist ba yan? Matamis kasi yun. Tapos, tatlo na, ano pa? Yung grapes din po, hindi rin po maganda. Aywan ko ba? Akala natin prutas maganda sa katawan na natin, pero meron din palang hindi sa mga matatanda. Ano pa, marami yun. Ano yung binanggit ko? Watermelon, saging, uh, grapes, yung uh, orange, ano pa ba? Limot ko yung iba.
At least yung papaya hindi kasama doon. Kasi yung papaya, alam ko, nagpapaganda ito ng kutis. Pero siguro, siguro naman guys, kung paminsan lang, pwede naman kumain ng saging. Yun pa naman isa sa paborito kong prutas, yung saging. Yung watermelon, okay lang, hindi ako masyado doon. Hindi ko yun hanapin na prutas. Pati yung mangga, hindi din kasali doon. Isa din yan sa gusto ko na prutas. Pati yung apple, hindi din kasali doon sa seven na prutas na hindi pwede kainin ng matanda. Guys, matatapos na ako. Siguro ano, hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit sa inyong panonood ng aking mga video at sa inyong walang sawang suporta. Salamat po guys, at sana po huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe po ang aking mga video, ang aking channel. At ayan po yung inyong magagawang tulong sa akin. Guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod, hanap po panoorin nyo. Uh, sana po lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan at lahat po tayo ay may pagkain po sa umaga. Makakain po tayo ng tatlong beses sa isang araw. Gaya po ng sinabi ko, uh, okay lang na hindi masyado marami ang pera natin basta makakain lang ng tatlong beses sa isang araw. Yan po ang importante kasi po, pag ako po, pag hindi po ako makakain po, parang hindi ko alam ang aking gagawin. Yung wala akong maisip. Eh, kailangan talaga yung pagkain ng pinaka-importante. Okay lang yung mga ibang bagay, yung mga damit. Kung meron kang ilang piraso dyan, okay na yun. Huwag lang na hindi ka kakain sa tatlong beses. So guys, yan lang po ang aking masasabi. Sana po kung may natutunan kayo, huwag niyo po kalimutan na i-subscribe sa aking YouTube channel. Thanks for watching guys. Bye-bye!